Sampak gid. Ah, may gin pa oh. Wow. Hindi tayo. Hmm, mamaya na yung gin na yan. Kay gutom nami. Tama na ba yung timpla day?
Hmm.
Hmm.
Hmm, masyado maalat.
Sarap. Hindi namin namalayan yung sahog mga idol. Kasi yung sahog, giniling. Hmm. Pritong tilapia. Match na match. Sarili namin tanim to mga idol. Saging, puso. Hmm. Sariwa. Sarap.
Anghang.
Hmm, kailangan dyan, maanghang. Tapos kumain, panghimagas. Gin. Balila to. Wala yung nanay namin mga idol. At sideline. Yung mga pamangkin namin nasa trabaho din. Kaya dalawa lang kami. Kapatid ko. Hmm? Hmm.
Kain. Puso ng saging.
Lami kayo. Sampak gid. Para kami nasa bukid.
Basta budol, fight.
Para kami nasa bukid mga idol. Para kami nasa bukid. Sariwa yung kinakain namin. Sariwang puso ng saging. <laughs> Hmm? Bira ako makakain ito mga idol, yung ano, tilapia.
Wala akong pasok ngayon kaya sabi ko pitasin namin yung ano, pitasin namin yung puso ng saging doon sa likod bahay ng nanay ko. Hmm. Pakinabangan.
Sarap.
Tama-tama yung timpla. Talaga pagluto yung ano, nakain mo mga idol, no? Sarap. Bibilin mo pa yan ng ano sa palengke, mahal. Luto ka na lang. Sariwa pa. Lami pa kayo. Sana umulan, no?
Mm.
Para pag uminom tayo ng gin, ligo tayo sa ulan.
Hindi yan uulan.
Ha?
Hindi yan uulan.
Kahapon umulan, di ba?
Mm.
Umulan kahapon eh. Nagla-live na nga ako nung umulan eh. Sarap day ah. Papagana ka talaga kumain mga idol pag sa dahon. Tama-tama timpla, maanghang. Maanghang talaga.
Mm.
Tama-tama lang yung anghang niya, yung namimitik lang. Di ganong swabe lang.
Mm, sili.
Swabe lang yung anghang niya. Di yung talaga anghang talaga. Namimitik lang yung anghang. May dumating yata. Tama-tama yung pritong isda. Tanggal umay. Hmm. Lami kayo.